Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Mister Yoso zero zero seven. Sa pagkakataon pong ito, ako po'y muli magtuturo sa inyo ng isang orasyon. Orasyon na kung saan ito po ay makatutulong sa mga taong mag, nais magkaroon ng kabal sa kanilang katawan. Kabal, kunat, ano, ng inyong katawan, balat. Marami na po ako naituro mga kabal para sa ating, sa inyong katawan, sa ating katawan, upang ito ay maging uh, makunat, ano? At nawa ay inyo ito napapagana sa inyong sarili. At ngayon muli po, muli nga po ako magtuturo ng isang uri ng orasyon pangkabal. Okay? So marami po talaga mga klase, ano, na orasyon na ito ay mga gamit upang magkaroon ng kabal ang inyong katawan. Okay? Ang orasyong ito, kung nais itong gamitin din, ano, maaaring hindi nyo napagana ang ibang orasyon tungkol sa kabal. Itong orasyong ito ay maaari nyo pong subukan na paganahin sa inyong katawan. Sapagkat meron po tayong mga tinatawag na mga orasyon na mid, ano, uh, mahinang orasyon, mid, high. Okay? So, yung mga ibang orasyon po kasi ay hindi nyo basta-basta mapapagana kung hindi mataas ang inyong antas ng inyong espiritual. So, subukan nyo po ito kung hindi nyo napapagana ang mga orasyon na mga aking mga itinuro ng mga naunang video, ay subukan nyo po itong orasyong ito at baka sakaling ano, mapagana ninyo at tumalab sa inyong katawan upang kayo ay magkaroon ng kabal, kunat ng inyong balat. Okay? Paano, para saan nga ba itong kabal? Ano? Itong kabal po, ano? Ito pong kabal ay pampakunat ng balat. Ano? Ibig sabihin ay kung kayo ay sasaksakin o hihiwain ang inyong katawan gamit ang mga patalim, ay hindi po basta-basta tatalab ang mga matatalas na mga patalim. Okay? So, subukan niyo po ito na mapagana sa inyong katawan upang uh, magkaroon ng depensa. Ano? Magkaroon ng depensa laban sa mga ganitong nais na mga saktan ka o saksakin ka, hiwain ka, <laughs> tagain ka. At maging sa espiritual na labanan po sa kumbate ay ma- maaari magamit mo ito. Ano? Maaari magamit mo ito kung may mga pangtaga ang inyong mga kalaban, mga kukulam, uh, mababarang, demonyo, mga engkanto, may mga gamit po silang mga ano panglaban sa inyong kumbate. So, hindi kaagad-agad ikaw basta tatablan ng mga kanilang mga gamit. Okay? So, kung nais niyong kunin ang orasyong ito at naniniwala kayo sa mga ganitong gawain, kunin niyo na po ang orasyong ito. Kabal. Ano? Orasyon pang kabal. Ito po ang orasyon Hom Tuam Salvare Ermit Corpus Adoram Adoradam Pu. Okay? Usalin lang ng tatlong ulit. Ano? Iihip sa tubig ng tatlong ulit at ito'y inyong inumin. O maaari din naman na usalin ng tatlong ulit at iihip ng pako sa inyong dibdib ng tatlong ulit. So maniwala lamang, nagagana ang orasyon ito at sigurado magkakaroon kayo ng kabal sa inyong katawan. God bless you. Bye!